Kung si Jose Rizal ay nabubuhay sa kasalukuyan, ano kaya ang kanyang magiging bisyon? Ngayon, si Rizal ay isang modernong negosyante, CEO ng isang lokal na tatak ng relo. Hindi lang disenyo ang inaalok niya, kundi diwa ng pagbabago.
Bawat segundo ay may halaga. Ang tanong, paano mo ito ginagamit? Kaya ko nilikha ang Ora para ipaalala sa atin na ang oras ay para sa aksyon, hindi lamang sa pag-aantay.
Gawang Pilipino, inspirasyong makabayan. Ang bawat relo ay may kwento ng pag-asa, ng kasaysayan, ng kinabukasan.
Ang palagi nilang itinatanong sa akin, kung mahirap ba na makipagsabayan sa ibang mga brand ng mga relo. Oo naman, mahirap. Pero mas mahirap ang isang bayan na walang sariling oras para umunlad. Ora ay hindi lang produkto. Ito ay paalala. Panahon na para sa mga Pilipino. At sa mga nagtatanong kung bakit relo ang napili kong negosyo, dahil ito ang kulang sa atin. Hindi lang teknolohiya, kundi disiplina, direksyon at paninindigan. Kapag alam mo ang halaga ng oras, hinding-hindi mo ito sasayangin. Kung mahal mo ang bayan, huwag mong sayangin ang oras. Magsimula sa tamang tik-tak. Bumili ng relo mula sa akin dahil ang kabataang may disiplina sa oras ay bayani ng kinabukasan. Ang kabataan ang pag-asa ng bayan at ang pag-asa nagsisimula sa wastong paggamit ng oras.
Jose Rizal noon, bayani. Ngayon, lider. Sa bawat tik-tak ng kanyang orasan, gumigising ang diwa ng bayan.
Thank you for teaching us, ma'am. We love you.
Good day, Ma'am Joy. I am Dwight Romuald D. Buison from BS Social Work 2F. Ma'am Joy, salamat po sa lahat ng knowledge na nabigay niyo po sa amin, lalo na po patungkol sa buhay ni Dr. Jose Rizal, kung saan namulat po kami kung paano ang tunay na nagmamahal sa bayan. Thank you, Ma'am Joy, sa lahat ng mga aral na babaunin namin hanggang sa pagtanda. Hindi namin kayo malilimutan, Ma'am. Thank you po. Bye.
So, sa pagtatapos po ng semestreng ito, nais ko lamang pong ipahatid ang aking taos-pusong pasasalamat sa inyo po, Ma'am Joy. So, salamat po sa lahat po ng kaalaman na naibahagi niyo po sa amin at sa pagbibigay niyo po ng oportunidad para mas makilala pa po namin ang ating pambansang bayani. So, masasabi ko po, Ma'am Joy, na naging meaningful at fruitful po yung experience ko po sa subject ninyo.
Hello, ma'am! Maraming salamat po sa mga kaalaman patungkol sa buhay ni Rizal, pati na rin po sa mga masasayang discussions every meeting. Thank you so much po. See you around.
Hi, Ma'am Joy! Thank you po sa maayos at masayang pagtuturo niyo po sa amin. Super na-enjoy ko po talaga yung mga bawat meetings namin sa inyo. Thank you din po sa pag-iintindi at pagmamalasakit niyo po sa amin as your student. Thank you, thank you, thank you very much po. And we love you, ma'am.
Hello, Mom. I am so beyond blessed to have a professor like you that brings us joy every session, which makes our day very special and light. We will not forget all the lessons that you have taught us, and we will always cherish our memories together. Thank you po, Ma'am.